Ang mga pulis natin. Alam
Patunayan kasi ang pinalabas naman niya is mga photos. Uh, uh, it's uh, sa part na po ni Attorney Torreon, paano po niya yon uh, magbigyan, uh, tawag nito.
Sinasabi po ng spokesperson ng Philippine National Police na fake news umano ang lumalabas na open letter mula sa pulis na na-assign dito po sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. Matandaan po natin mga kababayan na kumalat po sa social media ang open letter kung saan ay sinasabi po ng mga grupo ng mga batang kapulisan na na-assign sa loob ng Kingdom of Jesus Christ na napabayaan umano sila, which is nakita po natin yan, napatunayan po natin yan, at na nakita po sa video yan ng S M N I at ng mga vlogger kung paano po natutulog sa sahig ang mga kapulisan, walang bihis, kung paano po nagmamakaawa ang pulis na wala umano silang makain, wala silang tubig, gutom na umano sila, pagod na umano sila, at gusto na po nila umano umuwi sa kanilang mga pamilya dahil isang linggo na sila na-assign. Ngunit para po kaya Police uh, Colonel Jean Fajardo, mga kababayan po natin, ito daw po ay fake news at fake news umano ang mga allegation na ang kapulisan ay napabayaan. Pero kita natin yan at sila mismo, itong mga pulis, ang nagsasalita. Ngunit ayaw lang nila pangalanan, ayaw lang nila ipakita ang kanilang pagmumukha dahil takot sila na posible sila ay matanggal o masuspinde sa trabaho. Sino ang dapat paniwalaan sa pagkakataong ito? Itong pulis na nagsasalita diyan, nagpapalamig sa aircon na opisina, o yung pulis at ang nakakitang tao doon sa Kingdom of Jesus Christ? Sino ba? Yung sa ground o sila na nasa opisina? Ang dapat natin paniwalaan. Pakinggan natin, mga kababayan.
yung may mga lumalabas po dyan na mga di umano ay sulat ng isang pulis, may mga nagrereklamo, we have some reservation. Doon, what we can say is, alam po ng mga pulis natin, sabi ko nga, professional ang mga pulis natin.
Yes, professional ang mga pulis natin. Tama yan. Kaya nga naging pulis yan eh. Kasi tapos po sila ng pag-aaral, no? Kaya nakapasa po sila sa exam kasi professional po sila. Ang problema po, Miss Jean Fajardo, ang nangyayari ngayon, ang mga pulis po natin, yung iba nagiging abusado, yung iba naman ay napabayaan, yung iba naman ay nagpapagamit sa maling utos. Alam mo, Colonel Jean Fajardo, kahit pa sabihin natin totoo po, yung ang isinulat, yung ang reklamo po sa open letter ng uh, mga pulis na yan, tandaan po natin, kapag tatanungin niyo po yung mga pulis natin, kahit ni isa, walang mag-aamin sa inyo na nagrereklamo sila. Walang aamin sa inyo na nahihirapan sila. Bakit? Siyempre, Posible silang masuspinte kung magreklamo sila. Posible silang matanggal sa kanilang uh, assignment kung magrereklamo sila. Utak naman ang gamitin natin, ma'am, Colonel Jean Fajardo. No, kaya wala talagang magsalita sa inyo, kaya nga open letter eh. So, ibig sabihin, hindi sila nagpapakilala kung sino-sino sila. Kaya dapat titingnan nyo, pakiramdaman nyo. Ito oh, tingnan nyo sa social media oh, kalat yung mga picture ng pulis na natutulog na lang kung saan-saan. Di ba? Pasalamat nga po sila dahil kahit ano pa ang ginagawa nila dyan sa mga miyembro ng K O J C at mismo sa compound ng K O J C, hindi po sila inaano, pinapabayaan po sila. Di ba? Tapos sabihin ni Torre na sumusunod sila sa batas, pero nakita po natin, nagpupuslit po sila ng buhangin, semento, graba. Tapos, ang kunwaring basura na nilalabas po nila, may mga halong kung ano-ano, may tinatago sila, ayaw nila ipapacheck. Ang lagay ng tubig ah, na pinapasok nila, ang laman pala semento. At ngayon, nabalitaan po natin na yung mga miyembro umano ng uh, grupo ng uh, Senado ay hindi papasukin doon sa ilalim ng basement. So talaga may tinatago kay Jean Fajardo. So ikaw talaga yung fake news, sa totoo lang.
Alam po nila na ang sinusunod po natin at ginagawa po natin ay uh, within the bounds of law po.
Propesyonal at alam ng mga pulis ang kanilang misyon. Ito ang sagot ng Philippine National Police sa sinasabing open letter na kumakalat ngayon sa social media hinggil sa nararanasan umanong hirap ng mga pulis na halos dalawang linggo nang naghahagilap sa puganteng si Apollo Quiboloy sa
Mm. Alam mo, hinahagilap kasi nila dyan sa K O J C, eh wala naman po eh. Imagine mo, dalawang linggo na naghanap, hindi nila mahanap. Tapos, imbis na maghanap po sila, naghuhukay po sila. Para saan? Di ba? Kasi po, yung hinahanap nila hindi si Pastor. At yung natagpuan nila, yung treasure. <laughs>
compound ng Kingdom of Jesus Christ. Nakasaad sa open letter ng isang hindi nagpakilalang pulis ang kaawa-awa umanong kalagayan ng mga
True. Tama po yan mga kababayan natin.
pulis sa compound. Kinukutya rin umano sila dahil sa pagsunod sa utos at paggamit sa puwersa ng kapulisan para lang umano sa politikal na dahilan. Ngunit ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, fake news ito dahil hindi totoo
Mm. Yan nga po, oh. Fake news din po yan mga kababayan natin. Oh. Ang sabi kasi ng presidente, walang baril, walang tear gas. Ah, yung mga pulis na pumapasok dyan sa loob ng K O J C. Ang hahaba oh, ng dala nila sa likod. Oh. <laughs> Yan ba, fake news din po? Yo. So, napakahirap talaga Ano no, paniwalaan ngayon ang mga pulis po natin. Kasi sila po yung nagsisinungaling. Diyos ko po. Bakit hindi na lang kasi aminin at tanggapin? Ah, at uh, dapat siguro pag-aralan nila kung ano yung mga nangyayari sa loob dyan. Huwag yung i-debunk mo agad kahit alam mo na sinungaling ang iyong sinasabi. Sinungaling po, sinungaling talaga.
Pinababayaan ng mga pulis
Ayun o, sa baril pa lang haba oh. Oh, sinabi ni Marcos walang baril, walang tear gas. Ayan ang dala ng pulis na yun.
sa compound. Sinabi rin ni Fajardo na dumaan sa briefing ang mga pulis kaya alam nilang matagal ang kanilang misyon bago ay dineploy sa Davao City.
Hmm.
No less than the Chief P N P was there for a few days,
Hmm. Yun, tama. Nandun nga yung chief P N P nyo po. Nagdisco, kumanta, may chicks, lasing-lasing at sinasabing, lumabas ka na, Quiboloy, pagod na kami. Oh, di ba? Ang ganda talaga ng buhay ng P N P chief nyo. Yung mga pulis, walang makain, walang matulugan, pero yung P N P chief nyo, lasing-lasing, kumakanta pa, may chicks pa. Ibang klase naman yon.
almost a week, para po maramdaman ng mga pulis natin na yung ginagawa po natin ay
Hmm. Paano maramdaman ng pulis? Eh, hindi naman siya pupunta doon sa field.
ay uh, bahagi po ng ating mandato para iserve po ang isang warrant of arrest. In fact, yung ating pong director po ng uh, uh, Directorate for Comptrollership ay hanggang ngayon andoon po.
No. Hmm. Hmm.
Mula mahigit isang linggo na po siya doon,
Grabe no, kawawa din itong si Fajardo, ano? Nagagamit din po siya. Ah, dapat mag-resign na ito bilang spokesperson eh. Kasi sinungaling eh.
dalawang linggo, to make sure po na lahat po ng pangangailangan po ng mga pulis po natin in terms of, uh, of uh, pagkain, yung mga tulugan po nila.
Hmm. Okay. Okay, sige. Pagkain, tulugan, okay.
C na pasukin ang basement ng J M C at Cathedral. Ayon kay Fajardo,
Ayan oh, hindi nga pinapasok yung mga media dyan, oh. So bakit ayaw nila kung wala silang ginagawang masama? Bakit ayaw nila pasukin? Anong palusot ni Fajardo dyan?
ayaw nilang madelay ang operasyon at paghanap kay Quiboloy
Basement, isang linggo na dyan, naghuhukay, tapos sabihin, dyan hinahanap si Quiboloy.
gamit ang mga ipinasok nilang instrumento.
Aside from the fact na yung mga informa- credible information na nare-receive natin mismo doon sa, sa lugar po ay
<laughs> Ma'am Jean Fajardo, umamin ka na, sabihin mo na totoo.
the instruments will not lie. Sabi ko nga, uh, hindi ko pa lang may ipakita sa inyo yung movements, but makikita nyo talaga doon sa
Heartbeat. Heartbeat, heartbeat, heartbeat ng palaka. Walang heartbeat, heartbeat yan. Kalokohan naman yan. So ito pa, isa pang sinungaling ito, mga kababayan po natin.
Tapos maglagak ng piyansa. Ayon naman kay Police Regional Office
Ayan, nananaba na po sa pagsisinungaling. <laughs>
eleven spokesperson Police Major Catherine De La Rey, tatlong
Mataba oh, uh, parang hiyang na hiyang sa kanyang pagsisinungaling. Mga kababayan po natin, itong si Del Rey at sinasabi niya na patunayan daw po, no? Patunayan daw po ni Attorney Torreon na totoo yung picture na kumakalat sa internet na sinasabing may hukay daw po. Wala daw po ganong hukay. Wala daw pong uh, dredging na ginagawa po ang P N P sa loob ng K O J C. Hindi nga po, ma'am.
Right now, yun ang pang allegations ni Attorney
Oh, yun pala. So, walang hukay po. Ito lang, butas lang. No, ma'am?
Torreon, at yun din ang gusto nating regional director na kanyang patunayan kasi ang pinalabas naman niya is mga photos.
Hmm.
Uh, uh, it's uh, sa part na po ni Attorney Torreon, paano po niya yun uh, magbigyan, uh, tawag nito, uh, i-prove
Oh. Oh, nautal-utal na si ma'am kasi sinungaling ka, ma'am ba? Butigon.
na indeed may nang ginagawang drilling
Ano yan, ma'am? Butas yan, ma'am. Video mismo yan, ma'am. Alam nyo, ma'am Del, Del Rey, <laughs> yung video na yan galing mismo sa pulis po na na-assign dyan. Kaya nyo po tinanggal kasi pinalabas niya po yung video at ibinigay po sa K O J C kay Miss Sasot. Kasi po hindi niya na kayang tiisin at hindi kaya ng konsensya niya ang inyong kasinungalingan. So paano natin masinasabing walang hukay, walang butas? Eh, nandyan ang ebidensya, oh.
po doon. Ay, uh, allegation po yun ni Attorney Torreon, patunayan niya po.
Live na live ang ebidensya.
With the
So paano yan, ma'am? Andyan na po, ma'am. Napatunayan na po, eh di sinungaling ka, umalis ka na dyan. Now, nakakalungkot mga kababayan po natin. Ang parehong spokesperson ng P N P sa headquarters at spokesperson ng P N P Police Region eleven ay parehong sinungaling. Ang tanong, sa magkanong kadahilanan? Mga kababayan, tanong ko po sa inyo, sino yung inyong papaniwalaan? Yung nakikita po natin ng mga live coverage ng S M N I, live coverage ng mga vlogger, independent vlogger na walang edit-edit, direct po na kinakapture ng videos, mga picture. So, sino papaning-, sinungal-, papati-, papaniwalaan natin? Itong mga sinungaling na ito na nasa opisina lang o yung nakikita natin mismo na captured mula doon sa film. Di ba? Mga kababayan natin.